Kilala ang kanyang channel bilang charity vlog, umiikot saan-saan para maghanap ng karapat-dapat bigyan ng tulong. Sa videong ito ay samahan ninyo ako, at ma-inspire kasama ng ating isang kababayang vlogger na patuloy na mamayagpag, at patuloy na sumisikat sa larangan ng pagbavlog, walang iba kundi si Pugong Byahero. Sadyang malayo na nga ang narating ng aming kapatid na si Pugong Byahero. Naway patuloy na dumami pa ang biyayang darating sa buhay mo at sa iyong pamilya. At naway marami pang mga kababayan natin na mahihirap ang iyong matulungan. Tanong ng karamihan, magkano ang kanyang kinikita sa YouTube, at bakit kayang-kaya niyang mamigay ng tulong halos araw-araw? Well mga langga, bibigyan ko kayo ng idea kung magkano ang estimated earnings ng kanyang channel. Ayon sa Social Blade mga langga, si Biyaherong Pugo ay may two point nine million subscribers ay may estimated income monthly na eight point five thousand dollars at one hundred thirty-five point seven thousand dollars para sa nag-skip at di nag-skip ng ads. At ang kanyang yearly estimated income naman ay umaabot ng one hundred one point eight thousand dollars to one point six million dollars. At ayon naman sa youtubers dot me, si Biyaherong Pugo ay may estimated earnings na two hundred fifty-four thousand dollars at one point five three million. Last seven days, eighteen point eight thousand dollars. Last thirty days, eighty point eight K. At last ninety days ay forty-nine point two thousand dollars. Wow naman, ikaw na talaga, Biyaherong Pugo. Sa mga gusto palang magsimula at matutong mag-vlog, pwede nyo akong i-message sa aking Facebook para mabigyan ko kayo ng guide at idea, hope na inspire ko kayo. Kung nagustuhan nyo ang ating video today, baka naman pwede nyo ako mabigyan ng likes at pakishare mo na rin ako sa inyong mga kaibigan at pamilya, and also don't forget to subscribe. Maraming maraming salamat mga langga, God bless.